Mano, ako na to bang? Ano ito nga tukar? Ano ito nga tukar?
Sa langit wala ang
Sa umpisa, medyo nahihiya pa si Manong. At humirit pa ako ng isa pang song. At ito ang kanyang tinugtog.
Isa pa. Iba naman. Iba naman. Ano to? Ano to nga title? Adto ya?
Ang sabi ni Manong, nagtutugtog siya pangtustos para sa gamot ng kanyang asawang bagong opera sa ulo. Minsan daw, nahihiya siya, pero kailangan niyang kumayod. At sabi pa ni Manong, mas maganda na ang magtugtog sa kalsada kaysa magnakaw.
Waray talaga kami kwarta. Kay amo ito, nagtitinugtog na la ako, waray man ako, makaraos lang kami. Amo ito niya, nagtitinugtog ako kay waray man ako trabaho dinhi.
Makabulig unta ito nga kuan, <laughs> 100.
Madamo, kanina pa nga ikaw naghatag eh.
Oo, di ba naghatag ak ha imo kanina didto?
Sige, salamat. Kadi ako.
Bago ako magpaalam, shout out kay Mylene Daculia, Gemma Daculia, shout out kay April Gem Daculia, Mylene Abarquez, shout out kay Armando Yu, kay Primrose Miguel, kay Edmond Kabututan, shout out sa'yo, at kay Jane Kansa, hello. Shout out sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong pagsuporta. At para sa mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang sa baba. Thanks for watching!
Ano ito nga tukar?
Sa Langit Wala Ang
Isa pa.